Na yun sa akin eh.
Mga kapitbahay! May washing na kami!
<laughs> So ayun guys, nakabili nga po pala ako ng bagong brandnew na second hand na medyo lumang washing machine. <laughs> Ano ba talaga? At ayun nga, dahil nga po ito ay second hand lamang, medyo madumi po ito nang nabili natin. Kaya po ang gagawin po natin ay lilinisan po natin ito. Pero syempre po, bago ang lahat ay nais ko pong magpasalamat sa ating pong Panginoon dahil po binigyan tayo ng ganitong napakalaking biyaya ngayong linggo. Para sa akin po ay malaking biyaya na po ito dahil po first time lang po namin magkakaroon ng washing machine. Opo, tama po kayo ng pagkakarinig. First time lang po namin magkaroon ng washing machine dahil kung hindi nyo po na itatanong, ako po at ang aking nanay po kapag naglalaba ay nakikigamit lang po sa aking kapatid na babae. Kaya po sinikap ko talaga na makabili po ng ganitong klase ng washing machine kahit na po ito ay second hand lamang, eh alam ko pong malaking tulong po ito para kay mama. At isa pa po, ito po ay isa po talaga sa pangarap ko ang mabilhan ko po ng washing machine si mama. Ang gusto ko po sana talaga kung papalarin ay yung brandnew. Pero dahil nga po kapos tayo sa budget, kaya ito lang po muna ang binili ko. Bali 6 months pa nga lang po ito simula nang binili nung may-ari. Kaya kung mapapansin nyo po ay medyo bago pa po talaga ito, kaya medyo swerte din po tayo dito. At kung tatanungin nyo rin po kung magkano ang pagkakabili natin dito, nabili po natin ito sa halaga pong 3,200. Ano po sa tingin nyo? Lugi po ba tayo o goods na goods lang po yung presyo, tama lang?
All goods na oh. Bago na ulit guys. Bago na ulit. Di ba? Okay na to, pwede na to, success na to oh. Pwede na tayo maglaba tutorial nito guys. Di ba? All goods. Ganda pa siya pa guys. Eh. Bago pa, almost new. Bali 6 months pa lang daw ito nagamit eh. Sayang nga lang, di natin mapapatuyo kasi wala nang init ng araw. Di natin maisampay ito. Ayan.
At ito na nga po ang itsura niya matapos po nating linisan at patuyuin. Ayan lang po yung nakita kong problema, yung takip po nung washing, may crack po pero nakadikit naman. At isa pa po eh, bali wala naman po yan dahil yan po ay takip lamang. Ayan na po ang itsura niya, no. Ayan po, parang brandnew pa din, good as new pa rin po mga kaibigan.
O ikaw, gusto mo rin ba makabili ng bagong brandnew na medyo lumang second hand na washing-washing? O, di ba? Napakasarap pakinggan. Gusto mo rin bang makabili? Nasa comment section yung picture ng application. Wala kang ibang gagawin kundi i-download ang application na yun. Hindi mo kailangang mag-top up, hindi mo kailangang mag-cash in. Ang kailangan mo lang ay maglaan ng isang oras ng iyong buhay at basahin po ito. Yun lang, napakadaling gawin. Hindi mo kailangan maglabas ng pera guys. Wala kang perang ilalabas dyan.
Interesado ka? Tingnan mo sa comment section yung picture ng application. Yun. God bless, guys!